Tapos anong sabi ni Digong? Na kuno ay hindi na kailangan ng Davao ang mga Duterte. Na kuno ay dapat nang umalis sa politika etong si Sara Duterte. Talaga ba? Eh napakatagal niyo ng plano eto eh. Gumamit kayo ng sobrang daming karahasan. Ang dami niyong pinapatay daw para lang maging presidente nga etong si Sara Duterte. Lahat ng ito ay planado daw. Yung pagsanib nila kay Marcos Jr., yun daw ay kasama sa mga plano. At ngayon ay lumalabas na etong Davao Mafia naman. Ang dami daw at pinapatay na itong Davao Mafia na ito para lang daw i-save yung sinasabi nilang queen na maging or dapat maging presidente nga daw. Dahil daw sa presidential ambition nung sinasabi nilang queen. Tapos sasabihin ni Digong, tapos sasabihin ni Sara Duterte, wala siyang ambisyon na maging presidente. Sino po ba talaga ang niloloko niyo? Kaya naman pala, ano ho, noon pa lang, kung hindi ka pabor sa mga Duterte, kahit nasa katulad ng nangyari kay Jed Mabilog, abay ilalagay sa listahan or narco list para nga naman may rason sila, 'di ba? Para i-eliminate, i-annihilate ang mga taong ayaw sa mga Duterte, ang mga taong hindi pabor sa mga Duterte. Dahil sooner talaga, 'di ba? Kung sakali man na tumakbo nga etong sa Sara Duterte, yung mga yon ay magiging balakid. So sa nangyayari ngayon, ano ho, napakaraming baho na naglalabasan etong mga Duterte, particular etong si Sara Duterte. Sa tingin ko, hindi na talaga or nasayang yung kanilang pagiging masama. <laughs> Nasayang yung pagiging demonyo na itong mga Duterte. Nagpakademonyo kasi yung mga yan dahil nga sa ambisyon na itong kuno ay queen. Kaya save the queen. Ayan, marami pa namang i-reveal etong si Guban. Pero eto ang sinabi niya. Ilan ang namatay? Nagpapasalamat daw siya at hindi siya napasama doon sa mga namatay nga. Dyan sa Mafia, o Davao Mafia na yan, and their purpose to save the queen in order to become the next president. Ganun daw ang ginawa nila. Lahat patayan. Lahat na hindi sang-ayon sa mga Duterte, ipaliligpit. Ganyan. Para nga naman, ulitin ko ha, walang balakid. Ito, save the queen to become the next president.
Siguro kasama na rin doon siyempre yung mga propaganda. Kasama rin doon yung kanilang pagtatayo ng mga troll farms para iangat, pabanguhin itong mga Duterte nga. Dahil talagang plano, talagang balak, talagang mahabang pagpaplano ito. Kaya yung sinasabi ni Digong na umalis ka na dyan sa politika, Sara Duterte, kasama po yan sa plano. Kasama po yan sa script na itong mga Duterte. Yung kamakailan na kuno ay hindi na hahawakan ng mga Duterte ang Davao, yan din po ay kasama daw sa mga script nga na itong mga ito. Anyone na pwedeng mag-deter or mag-hinder ng kanilang mga ambisyon ay sigurado daw ipaliligpit. Davao Mafia. Naandyan din siyempre yung Davao Death Squad. Ay ano pa nga ba? 'Diba? So ulitin ko ha, etong kasamaan, etong kademonyuhan etong mga ito, ang reward, I mean, walang mapapala etong mga Duterte. Ako'y naniniwala na ang mga kababayan natin ay siguradong itatanim sa isip natin, nating lahat, na wala na dapat Duterte na mag-lead ng ating bansa dahil alam niyo naman po ang pwedeng mangyari. So dapat pakatandaan po natin yan. Dapat ang mga kababayan natin ay magising unti-unti, lahat ay magising sa katotohanan na etong plano na ito ng mga Duterte para manatili sa power ay dinaan nila sa paraang, alam nyo na, sa paraan ng kademonyohan, sa hindi patas na laro at marami pang ibang negatibong bagay. Ganyan po ang sistema na itong mga Duterte. Good luck.